Mama, happy?
Okay na. Happy. Magandang gabi mga katabang. So ngayon po ginagabi na kami. So galing pa kami ng Iriga. So after ng Iriga, punta kami dito sa sa Libon. May pupuntahan kaming matanda na senior citizen po. So meron po sa akin nag nag-text. So pupun- nandito kami ngayon sa bahay nila. So tulong mo, kami ang tulay papunta sa beneficiary. Muli po, Katabang Dave. Ano na, kumusta po? Bless po. Ano, kumusta?
Puro lang yan kasama.
Ah,
Puro sign language na.
puro lang, ano, sign language lang. Mm. Ah, sino po kasama mo sa bahay? Ah, kasama.
Yung anak, yung kapatid po ng asawa ko, si Miguel.
Mm. So bale po ito po yung ano, yung bahay bahay mo. Oh, ikaw, ikaw, ikaw naman <laughs> paliwanag.
Opo. Amo ko na yan, baloy mo.
Itong bahay mo.
Opo.
Mga katabang, di kami masyado magkaintindihan ni, ni Lola. Kasi nga ano, sign language.
Kasi sa may sign language na lang.
Pero po nakakarinig, di lang kami magkaintindihan. Ito po, si ang ating translator, si Grace, yung manugang po.
Manugang.
So, ito po yung bahay nila.
Opo. Pe- Oh no, nag-uun siyang kabangan ko ni kaniya mas kay basa.
So, si nanay po, ang bibigyan po namin ng sponsor. Na paano po, Lola? Bukas balik po kami dito. Bigyan kami ng grocery para sa'yo. Opo. <laughs> Ah, sige po, bukas po balik balik po kami.
Hindi mo kaya nakasabi.
Oo.
Hindi naman ko siya nakasabi.
Pero dati nakapag ano ka, nakakapagsalita.
No.
Mm, ngayon na lang. Di po kayo ano, stroke? Hindi.
Di nabagsak kaya siya. So, pag sa pagsabi, maputong sugat niya.
Mm.
Na-stroke kaya.
Oo. Uh, paano po? Uwi muna po kami. Para bukas pabalik po kami. Bit kami ng grocery. Ah. <laughs> Ah, sige po, salamat.
Oh, thank you.
Binalikan po namin ulit si Lola para ibigay ang grocery.
Jam, pila na nga edad dali kurang? Ha?
seventy.
Jam, pila?
Ah, seventy-five.
seventy-five. Nay ka ma.
Kano po, kano po siya na ano? Na
Five years na rin.
awa mo, buwan na palaan. May tao kami sa imo ano, grocery. Amo. Tao ko sa imo.
Tawag ko ni kaniya ang grocery. Kung naman rin pasalamat ni sa'yo, mo naman sabihin ni sa'yo.
Tabi na yo. Sa'yo mo man ini. Yan.
Ano sa, ah, isi mo yan nasa binyag. Balik ko yung nasa binyag. Ah!
Uh, pasalamat kita sa sponsor ta.
Ay, sana.
Si Joseph Oropesa.
Kilala mo bagay do.
Uh, kaya mga katabang, di man po, di po makapagsalita si si Lola kasi nga po ano, kumbaga na ano, tawag niya na, na stroke.
So, alaga ni nana ko, no? Stroke.
Sign language na lang po. Kaya medyo mahirap din kausap kasi di kayo magkaintindihan. So ito po yung ano, bigay namin.
Naiyak si nanay. No, bakit ang ano?
Yan, naiyak ko si Lola.
Sa sobra pong galak ni Lola, di, di ma-express yung kanyang nararamdaman, di makapagsalita. Pero kitang-kita mo po sa mukha ni Lola na gustong-gusto niyang magpasalamat. At every time na ibibidyohan si Lola, nahihiya po. So pag behind the scene po, doon po lumalabas yung emosyon ni Lola. Sobrang nakakatuwa at tuwang-tuwa si Lola sa aming binigay na regalo.
Yan. Amo po, uh, ito po yung bahay ni, ni Lola.
Hindi naman.
Pasalamat na, La. Yan. Mga katabang, sobra pong nakakaawa si Lola kasi po gusto man niyang magsabi, i-express yung nararamdaman niya pero hindi po niya, hindi niya, hindi siya makapagsalita. Kaya, yan, napapaluha po. Kaya salamat sa aming sponsor na si Joseph Oropesa na taga Zone, Zone three. Shout out ko po pala yung milk tea bang hanap nyo? Mister Brusco, located from Zone three, Libon Albay. So muli po, nagpapasalamat po kami sa aming mga manonood. Shout out sa ating mga supporter na mga vlogger din, si Nanay Rama, Try, Try Vlogs Unlimited, Boss Dan T V, at sa marami pang kaibigan natin na iba dyan. Maraming maraming salamat.